Good day mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po ay another blessings uli at may order nga po pala kala atin na carbonara at ito po ay eighty packs. At may event po sa barangay at ang barangay po talaga ang suki ni Kikay's Kitchen. Bukod po sa eighty packs na carbonara ay may order din po kay ate na special pansit suta, sutanghon. <laughs> Ano ba yun? Sotanghon. Tapos po, um, may order din po kala ate na buffalo wings at saka po um, chop suey. At saka po lumpiang Shanghai at lumpiang sariwa. Ayan, at yun po ay iba po yung nag-order kay ate. At ngayon pong Sunday ay hindi po sila nagbukas ng uh, kanilang kainan or yung karinderya dahil po uh, Sunday ay day of day. Pero natanggap po sila ng mga ganitong uh, paluto. Ayan po. At syempre po, nagde-day off pa rin naman po ang mga person. Kaya po, Sunday po ang kanilang off. Pero po, ano lang po yun ha, yung sarado po yung kanilang kainan. Pero po, pwede po kayong uh, magpaluto or uh, umorder ng Sunday ng mga ganitong bila-bilao or paluto po ng ulam or nung, kung ano pong gusto nyong ipaluto ay lulutuin po yan ni Kikay. Ayan po. At uh, sana po mag-enjoy kayo sa panonood. At kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, please subscribe po sa ating YouTube channel. Thank you po. Ah, sa barangay. Ah, okay. May event naman uli, ano? Sunod-sunod ng event. Gawa ng mag, ano na eh, magpapasko na eh, no? Ay, ng tinapa. Ay, hindi.
Hindi, huli na yung oh, toppings tapos yung parmesan.
Toppings muna. Ah, okay. Ayan yung toppings natin.
Sa gilid lagay.
Sa gilid ito?
Hindi, doon sa may, dito ba? Sa pinakaganyan.
Ah, ito.
Tapos yung tinapay sa baba. Kahit sa gitna din eh.
Ah, okay.
Dito. Dito. Tapos yung tinapay nandito.
Ah, okay. Sakto lang, no?
Isang kutsara.
Parang isang kutsara.
Kasya na yan. Sobra pa yan. Kaya lang, baka maubos yung kutsara namin.
Bakit?
Eh, eighty yan eh. Ilang piraso lang kutsara namin dito eh.
Ay, oo nga, no? Hindi naka, ano, nakakuha. O-order na nga ako tayo sa Shopee ng mga ano, ah.
Yan, papawisan talaga ako.
Yan.
Hmm. Tapos ito lalagay. Saan ito ilalagay? Mamaya na to?
Pwede na rin yan.
Dito, dito lang sa ibabaw niyan.
Hindi, pabudbud. Oo, papunta ron, oh.
Pabudbod. Abo. <laughs> Baka yung umabot ng ano. <laughs> Ng court. Parmesan pa. Social naman ang ano nyo, te. Magkano per pack nito? fifty per pack. Ah. Nakikita ko yung vlog ni Tata. Nakita mo yun, te? Si Tata. Yung ano niya, pansit na may ano, thirty-five, pansit bihon. Na may kasamang isang puto. thirty-five naman.
Spaghetti namin Shanghai, fifty-five eh.
Oo. Nakita ko. Bale, forty pa, no, Kuya Hil?
Mm-hmm. Pwede na yan.
Ah, yung tinapay, Kuya Hil, ang ano mo.
Mm. Mm-hmm.
Ba't iba ng kulay?
Na, wala na eh.
Okay. Tapos, ang ilalagay dito, tinidor, no? Hindi na kutsara, no? Lagay ako na, ha, Kuya Hil.
Sige. Hindi, tinapay mo na.
Tinapay mo na?
Mm-hmm.
Ah, para ano?
Yan. Ayusin ko lang to.
Nag-e-edit pa nga ako ng isa kong video. Eh, sabi ko, <laughs> mamaya na. Ito muna. Kasi pag ito nawala, <laughs> wala na. Na-deliver na, wala ka na magagawa. <laughs> Di ba?
Kita lang yung laman.
Parang mali ah. Tama. Ha?
Yun, gilid.
Ganyan. Ganyan. Tapos,
Sa kabila. Yan. Yan.
ah, okay. Ah, makita tayo sa ano.
Yeah.
May slicer sila, di ba?
Hmm. Oh, picture mo na.
Bago ko takpan.
Ayan! eighty packs. eighty packs na carbonara. Ayan, with bread. fifty pesos per tub.
Kaya wala akong ginagawa pa, ano na
Ayan. Ha?
Munggo.
Munggo?
Munggo.
Ah, kala ko munggo. Sige, ate.
Sa atin dito ng chop suey.
Okay, sige, ate.
Ah,
Ba't naubusan kayo ng tab, ate?
oo. Biglaan yun eh. Walang ano, walang Sabado Linggo na deliver. Sarado sila.
Parandang?
Hindi, dun sa delivery. Walang may karandang na truck.
Ah, wala.
Papadeliver ako ng Papadeliver ako niyan bukas. Kasi may order ako uli sa sa Marikina, fifty pesos isang
Tab?
Ha?
Isang tab?
Isang pack.
Isang pack? Mahal, no? With parmesan cheese.
Yung carbonara ni Kurt para bang mag-ano.
Nag nagatas na nga din siya kanina. Nasaan na yung ano, kuya? Yung takip? Ito, ang takip.
Ayan o.
Ah, sige.
Ano na kasi baka hindi magtugma.
Baka nga.
Binombahan nga lang ng China yung ano eh. Bar ano ba yan?
Lagi nang binumba ng binumba.
Hmm.
Ayaw naman gumanti ng... Uy. Ma?
Sakto?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, thirteen.
twenty-six.
Tama.
Tama. I-deliver mo na yan ngayon sa ano, barangay. Special ano to, bihon te? Special sotanghon? Anong tawag dito? Pansit sotanghon? Ang chapsuy, ate.
Wala pa yung ano niya.
Wala pa ang alin? Ay, yung itlog.
Wow, shirt naman.
Ayun nga po, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga ina-uploads. Thank you for always watching mga Chang at God bless po syempre sa ating lahat. At yun, ingat po tayo palagi. Babu! Good day everyone! Palambing na rin po, palike and share na rin po ng video ito at pasubscribe na rin po. Bye!
Hi! Salamat sa panonood nyo. Please support!